Isang tulog na lang, ber months na. Excited ka na ba?
Sa mga naranasan nating hirap, pagod, at perwisyo, at sa mga narinig nating kwento tungkol sa katakot-takot na pangungurakot nitong nagdaang mga araw.
Mr. Secretary, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Kung kailan pinakamadilim.
Tinding baha pa rin ang nararanasan sa maraming lugar sa bayan ng Mamasapano sa Maguindanao del Sur.
Walang ulap.
Sa likod nito ay may liwanag.
At saka fully paid.
Ang liwanag na ito
Wala kaming makita na kahit isang hollow block, <laughs> isang ano ng simento.
Sa
Hindi mahirap isipin na hindi pala baha ang magpapalubog sa ating bayan, kundi kasakiman.
ang lahat ng sugat.
Ang nagsilbi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw.